Sa fast-paced world of e-commerce, ang makahanap ng paraan para makatipid ng oras at makapagtrabaho ng mas wais ay laging panalo. Dropshipping ang naging go-to na business model ng marami. Pero ang pagbuo ng isang professional at epektibong online store ay pwedeng maging overwhelming. Diyan papasok ang Dropshipt, isang A I-powered tool na dinesign para gawing mas simple ang proseso ng paggawa ng Shopify store. Pero sulit ba talaga to sa hype? Tara, silipin natin ang mas mabuti. Ano ang Dropshipt? Ang Dropshipt ay isang A I-driven app na ginawa para gawing mas madali ang paggawa ng Shopify dropshipping store. Sa isang AliExpress product link lang, kaya nitong mag-generate ng buong store sa loob ng ilang minuto. Kumpleto na sa professional level product descriptions, optimized images, at high converting layout. Kahit baguhan ka pa lang or isang seasoned dropshipper, layunin ng Dropshipt na makasave ka ng oras at bawasan ang hula-hula sa paggawa ng isang matagumpay na online store. Quick look sa key features. A I-powered store creation. Paste mo lang yung AliExpress link tapos si Dropshipt na yung bahalang gumawa ng store mo in just minutes. Meron tong customizable Shopify theme na optimized for conversion at designed para magmukhang super professional yung store mo. Yung product descriptions, A I-generated na kaya makakatipid ka ng oras at siguradong engaging yung product pages mo. May image enhancement din na automatic na inaayos yung quality ng images para mas polished yung itsura. Scalability rin on point. Pwede kang mag-add ng maraming products, i-integrate yung mga advanced features at i-customize yung layout at functionality ng store para bagay sa brand mo. Si Dropshipt nag-o-offer ng way para mas madaling i-scale yung operations ng mga entrepreneurs gamit yung tailored tools nila for product management at design elements. Kaya kahit maging complicated pa yung store structure mo, kaya pa rin siyang i-handle ng walang kahirap-hirap. And makaka-focus ka sa pag-expand ng product offerings at customer base mo. Additionally, yung tools ni Dropshipt ay nag-a-allow ng extensive modifications ng page templates, mula sa intricate customizations hanggang sa simple adjustments na nakakapag-improve ng user experience. Pwedeng i-optimize ng mga entrepreneurs yung sections gamit ang A I-driven insights para masigurong bawat parte ng storefront ay may purpose sa pag-drive ng sales at engagement. Sinusuportahan din ng Dropshipt ang integration with advanced analytics na tumutulong sa mga store owners na matrack ang performance at makagawa ng data-driven decisions. Yung seamless adaptability nito ay sinisigurado na kahit anong laki ng business, kayang makasabay sa evolving needs nang hindi nagsasakripisyo ng efficiency. Yung focus ng platform sa scalability ay ginagawa itong valuable na resource para sa mga businesses na nag-aim ng rapid expansion or long-term growth. Yung global styles ang nagpapadali ng pag-expand ng product catalog at pag-adapt sa market demands para sa mga businesses na gusto ng mabilis na paglago. Yung ability ni Dropshipt na mag-handle ng large-scale customization at yung built-in analytics tools nito ay ginagawa siyang indispensable asset. Bakit naging stand out si Dropshipt? Ang pagbuo ng online store ay pwedeng maging time-consuming, lalo na para sa mga bago pa lang sa e-commerce or web design. Yung pinaka-selling point ni Dropshipt ay yung ability nitong i-streamline ang buong proseso. Ito naman yung pagkakaiba nila sa ibang competitors. Ease of use. Ideal si Dropshipt para sa mga beginners na na-overwhelm sa technicalities ng Shopify. Maraming users ang nagsasabi na sobrang simplified ng app pagdating sa store setup, kaya makaka-focus sila sa ibang parts ng business nila. Time efficiency. Usually, yung traditional na store building umaabot ng ilang oras or ilang araw. Si Dropshipt, kaya niyang pababain to ng ilang minuto lang. Kaya game changer talaga para sa mga entrepreneurs na gusto agad i-test yung mga produkto nila. Built-in conversion optimization. Yung themes ng App ay designed para sa conversion rate optimization. Ibig sabihin, hindi lang maganda tignan yung store mo pero mataas din ang chance na mag-perform to ng maayos. Support for growth. Mula sa scalable plans hanggang sa A I-enhanced features, sinisigurado ni Dropshipt nakasabay siya sa paglago ng business mo. Kaya perfect siya para sa mga parehong new dropshippers at mga batikan na sa industry. Pricing and plans. Si Dropshipt ay may iba't ibang plans depende sa kailangan mo. May free plan kung saan pwede mong itry si Dropshipt nang walang bayad at i-preview muna yung store mo bago ka mag-commit. At pag ready ka na, meron lang one-time fee para ma-import mo yung store papunta sa Shopify. Yung growth plan ay forty-nine dollars per month or three hundred forty-eight dollars per year. Kasama na dito yung lifetime access sa Dropshipt theme, sixty custom stores, one hundred twenty product pages, at priority support. Yung pro plan naman ay seventy-nine dollars per month or five hundred eighty-eight dollars per year. Mas expanded siya. Meron kang access sa one hundred twenty custom stores at three hundred product pages. Para sa mas malalaking operations, meron ding expert plan na one hundred forty-nine dollars per month or one thousand one hundred eighty-eight dollars per year. Dito, unlimited na yung custom stores at product pages. Perfect para sa large-scale businesses. Yung scalability ng mga plans nila ay sinisigurado na merong option para sa lahat, mula sa solo entrepreneurs hanggang sa buong dropshipping teams. Kung gusto mo nang simulan ang Dropshipt at Shopify, i-click mo lang yung link sa baba ng description. At kung first time mong gumawa ng e-commerce store, pwede mong gamitin yung link sa baba para makakuha ng free three-day trial. At pagkatapos nun, one dollar lang yung first month mo sa Shopify. So go ahead, click mo na yung link sa baba sa description. Customer reviews. So ano nga ba ang sinasabi ng mga users? Si Dropshipt ay may four point six star rating at madalas, hina-highlight ng users kung gaano siya kadaling gamitin, innovative features at solid na customer support. Ito lang yung key takeaways. Para sa mga beginners, hindi talaga ako techie at kinakabahan talaga akong mag-setup nung una ng Shopify store mag-isa. Pero sobrang pinadali ng Dropshipt. Yung A I niya, in a few minutes lang, na-build na yung store ko at mas maganda pa yung kinalabasan kaysa sa kung ako lang yung gagawa. Para sa mga experienced dropshippers, okay na okay yung A I store generator. Pero ang pinaka nagpa-impress sa akin ay yung theme. Nakikipagsabayan siya sa mga two hundred plus dollars na themes. At kasama na yung mga features na nagpapadaling gumawa ng high-converting product pages. Customer support. Grabe yung support system nila. Lahat ng tanong ko nasagot agad. Highly recommended talaga to para sa kahit sinong gustong magsimula sa dropshipping. Comparing Dropshipt to alternatives. Kahit na maraming Shopify apps at tools na gusto rin gawing mas madali ang store creation, may ilang bagay kung bakit nag-stand out si Dropshipt. Speed. Bihira yung tools na kayang tapatan yung bilis ni Dropshipt sa pag-build ng stores. Yung ibang apps, mas maraming manual na kailangan gawin kaya mas matagal at hindi ganun ka-efficient. Cost effectiveness. Yung themes ni Dropshipt ay kasing ganda ng mga premium Shopify themes na umaabot ng two hundred dollars or higit pa. Pero talagang mas mura. A I capabilities. Unlike sa mga karamihan ng competitors, ginagamit ni Dropshipt ang A I para mag-enhance ng images, gumawa ng product descriptions, at mag-optimize ng layout. Kaya all-in-one solution talaga siya para sa mga dropshippers. Scalability. Dahil meron tong options para sa unlimited custom stores at product pages, bagay si Dropshipt sa kahit anong laki ng business. Sino ang bagay na gumamit sa Dropshipt? Ang Dropshipt ay para sa madaming klase ng users. Beginners. Kung nagsisimula ka pa lang sa e-commerce, sobrang helpful ng simplicity at support system ng Dropshipt. Busy entrepreneurs. Para sa mga may sabay-sabay na inaasikaso, Makakatipid ka ng oras dahil mabilis at efficient gamitin to. Experienced dropshippers. Kung sanay ka na sa ganito, magugustuhan mo yung bilis ng product testing at pag-scale ng store. Walang dagdag na hassle. Possible alternative: Storebuild dot A I. Storebuild dot A I. So kung naghahanap ka ng another beginner-friendly option, then gugustuhin mong i-check out yung Storebuild dot A I as an alternative. Ginagawang sobrang dali ng Storebuild dot A I na mag-launch ng fully optimized shop store in just a few steps. Step number one, pumili ng niche. Piliin ang category ng products na gusto mong ibenta. Then pili ka lang ng color para ma-customize mo yung store's color scheme para mag-match sa brand mo. Pick a banner. Pumili ng banner image para ma-highlight yung store's personality. Shopify account. I-connect yung store sa Shopify account mo. Zendrop app. I-integrate with Zendrop para mas smooth ang product sourcing and fulfillment. Store build. Hayaan mong i-build ng A I yung store mo in minutes na may preloaded na twenty proven winning products. Go live. I-publish yung store at magsimulang magbenta. Perfect ang Storebuild dot A I para sa beginners kasi inaalis nito yung hulaan sa manual setup. Plus, free din siya to start. Ang kailangan mo lang ay Shopify subscription. So kung ready ka nang i-explore tong option na to, makikita mo yung link niya sa description sa baba. Kung naghahanap ka pa ng isa pang beginner-friendly option, pwede mong i-check out ang Storebuild dot A I. Ginagawa nitong sobrang dali na mag-launch ng fully customized Shopify store in just a few steps. Conclusion. Dropshipt ba ang best A I store builder? Dropshipt delivers sa promise nito na gawing mabilis, madali at effective ang paggawa ng Shopify store. Dahil sa A I-powered tools at thoughtfully designed themes, sinisimplify ng Dropshipt ang buong proseso sa pag-create at pag-manage ng online store. Imbes na gumugol ka ng oras kakaayos ng layout at sa nakakapagod na image editing, makaka-focus ka na lang sa pinakaimportante, yung mismong business mo. Yung app, pinagsasama yung cutting-edge A I at malalim na understanding kung ano talaga ang kailangan para mag-succeed sa e-commerce. Kaya instead na ma-stress ka sa technical stuff, makaka-focus ka sa pag-grow ng business mo. Bukod sa technical features, isa pang malaking selling point ng Dropshipt ay yung pagiging affordable nito, pero hindi nagko-compromise sa quality. Yung high-converting themes, customizable layouts, at image optimization tools nito ay kayang makipagsabayan sa mga pinakamahal na options sa market. Kaya sobrang sulit siya para sa both beginners at mga sanay na sa dropshipping. Isa pang highlight ay yung scalability na meron siya. Sumusunod ang Dropshipt sa paglaki ng business mo. Kahit isang product lang ang hawak mo or nag expand ka na sa maraming product pages, may A I-driven analytics at built-in S E O tools din siya. Kaya hindi lang maganda tignan yung store mo, magpe-perform din siya ng mas maayos sa search result. Tulong-tulong lahat ng features na to para mas dumami yung visitor sa site mo at tumaas yung sales. Kaya mas madali mong mararating yung e-commerce goals mo minus the hassle. Now, kahit may iba pang tools na available, yung unique combo ng speed, affordability at scalability ng Dropshipt ang talagang nagpapastand out dito. Yung kakayahan nitong mag-handle ng complex store setups ng minimal effort lang makes it a solid choice para sa kahit sino na gustong magtagumpay sa competitive na e-commerce world. So, kung magsisimula ka pa lang sa first store mo or gusto mong i-expand yung existing business mo, pwedeng-pwede kang tulungan ng Dropshipt para maging smooth at less stressful yung proseso. Dahil automated na karamihan ng work, makakatipid ka sa oras at effort habang nakaka-focus ka pa rin sa pagpapalago ng business mo. Practical tool talaga siya, simple pero efficient. Kaya mas may freedom ka to focus sa kung ano talaga yung importante. So kung goal mo yung makatipid ng oras, mabawasan yung stress, at ma-maximize yung potential ng store mo, worth it talagang i-consider ang dropship. Whether first time mo palang mag-launch ng store or gusto mong mag-scale ng existing na business, itong A I-powered app na to ang pwedeng maging key sa success mo. Now, kung gusto mong mag-start with Dropshipt or Storebuild dot A I gamit ang Shopify store mo today, makita mo ang mga links niyan sa description sa baba. Affiliate links to, which means nakakakuha kami ng small commission kapag ginamit nyo sila. Pero wala kayong dagdag na babayaran. Malaking tulong tong commissions na to para masuportahan yung channel para makapag-produce pa kami ng free content kagaya nito. So kung gagamitin nyo yung links, thank you so much in advance. At kung helpful tong video na to para sa inyo, don't forget to like, subscribe, at i-hit yung notification bell para hindi mo ma-miss ang next videos namin. Dito sa channel, goal talaga namin na tulungan kang mag-succeed sa e-commerce. Nagbibigay kami ng tips, strategies, at insights para lumago yung online business mo. Kaya make sure na mag-subscribe ka. Pero ayun lang, thank you for watching and takits tayo ulit sa next video.